Guys, ito yung room namin. Ito yung room ng ano, ng mga madre ng panahon. Kaya ganyan. Ang ganda. Tingnan yung upuan ng liit-liit. Ito nung panahon, oh, liit-liit ng mga tao. Kasing taas ko yung pintuan. Wow, oh.
Studio.
Wo is the bed? <laughs>
Sehr
Oh, wow. Ah, ayan. Di ba ang ganda?
Großer Natürlich.
Ito'y tulugan ng mga madre ng panahon. Oh, yan, guys. Ito yung room namin. Oh, di ba ang galing? Oh. May pa Jesus and Maria pa. Sayang yung asawa ko ay Jacob ang pangalan eh. Hindi pa naging Joseph. <laughs> O yan ang ano. Ang, ang, ang view. Pag ang view mula sa kwarto namin. Ayan. Wow. Oh, kitang-kita lahat. Oh. Yan yung katedral. Diyan ako galing kaninang umaga sa baba. O, di ba ang ganda? O, kaya naman pala mahal ang kwarto na ito. At eh, lahat tanaw. Mm-hmm.
That part. That part.
Ayun, okay.
Siehst du?
Yeah, sis. Yeah. Naku, mamayang gabi ko na natin yung pag may light na. Pero ang ganda ng kwarto, di ba? Oh. Ang panahon, no, mo, liit ng, liit ng couch. Yung panahon. <laughs>
Das ist sweet.
Yeah, sweet, yeah. Sweet. Ito yung lababo.
Ja, war so teuer.
Kaya naman pala mahal. May pa-coffee. O, makul saan? Towel. Save.
Ja.
Yeah, hanger namin. Hmm, ganda, di ba? Oh. Parang ako nung tulog, no, ako'y natutulog ganyan, oh. Kaya ako kahimbing matulog.
Ja, Dusche.
Okay. Yung kama namin. Yung kama namin. Ito yung bintana pa. Ito yung ano namin, paliguan. Oh. Ito bago na ito. Das ist neu gebaut. May dyan na yung shampoo. May dryer. Yan ang toilet. Yan, may lotion, may sabon. May dryer, complete. Okay, diba? Mahal ang ano nito, upa nito. Pang madre.
Madre dati, ngayon naging ano na hotel. Ang ganda. Tama no? Hindi, hindi, yung panahon na yung mga madre hindi maka, makakalabas yung madre.
Zwei Wasser rein.
O, tinan mo, ang liit-liit ng bintana. Ah, may Kühlschrank.
Ja, zwei Wasser.
Stock das sensive. May rep. Mga palamigan pa, oh. May laman. Cute. May telephone.
Kein, kein Safe.
Ang cute talaga ng upuan, oh. Ang maganda dito yung view. Pagtanaw mo ng bintana. Yan ang makikita mo. Sayang wala tayong ano dala, fernglas. Ayun yung cable car, oh. Kitang-kita yung cable car, oh.